Good morning mga kalaagan. Nandito pala ako ngayon sa may Cathedral of Bacolod. Dito yan sa Bacolod City, ang tinaguriang the City of Smiles at ang capital city of the province of Negros Occidental. Bago ko pala ikwento sa inyo mga kalaagan kung anong nangyari sa akin pagkatawid ko doon sa may Sibulan Port, yung malapit sa Dumaguete City, yung galing ako sa may Liloan Port, doon sa may Santander, Cebu. Ah, magsisimba muna ako kasi itong Katedral ng Bacolod ay isa sa bucket list ko na gusto kong simbahan. Pagkatawid ko nga dito sa may Sibulan Port, binaybay ko ang Bais City at inakyat ko ang interior road ng boundary ng Bais City at ng bayan ng Mabinay hanggang sa makarating ako sa Kabankalan na the largest city in the province of Negros Occidental, hanggang doon sa may Himamaylan. At dito ako inabutan ng malakas na ulan hanggang makarating ako doon sa may Bacolod City na walang tigil ang ulan. At mga eight P M na ako nakarating dito sa hostel na basang-basa.
A few moments later.
Okay mga kalaagan, uh, tayo ngayon ay papuntang Iloilo. Uh, dito, dito tayo sa Bacolod ngayon. Ang kanila palang siste ay uh, pagka may dala kang mga motor o sasakyan, diretso pasok ka na. Tapos pipila ka na lang dyan. Yan. Tapos pag nakasakay na sa barko, tsaka nila kukuhanin yung, ay tsaka, tsaka sila maniningil kung magkano ang bayad. Pero kapag ikaw ay pasahero lang, doon ka muna kukuha, ayun doon. Doon sa building na yun, yan, yan, yan. Yung building na yan. Yung building na yan, diyan ka kukuha muna. Uh, bago ka makapasok dito. Tapos dyan, dadaan dyan. Saka ano. Pero kapag may sasakyan ka, diretso na. Dito na, sila na lang ang kukuha ng ano. Yan yung sasakyan ko ngayon. Uh, bali pagpasok ko dyan, saka sila maniningil kung magkano ang bayad. Pagkatapos ko magsimba sa Bacolodcathedral, bumalik agad ako sa hostel para mag-check out. After ko mag-check out, dumiretso agad ako dito sa may Bredco Port. Malapit lang siya sa tinutuluyan kong hostel. Para naman bibiyahe tayo papuntang Dumangas Port. Ang Dumangas pala ay isa sa mga bayan sa probinsya ng Iloilo. twenty-seven kilometers away from Iloilo City proper.
A few moments later.
What's up mga kalaagan? Uh, nandito tayo ngayon sa may Iloilo City at nag-check-in muna ako dito sa may Iloilo Midtown Hotel sa may malapit lang actually sa port. Uh, akala ko kasi may alis ng barko bukas o ngayon, pero sa Friday pa pala. Kaya magkakatiklan na lang ako, tapos uh, sa Caticlan pupunta ng Mindoro or Batangas. Depende sa schedule na mga abutan ko bukas. Baka maaga akong alis dito bukas. Uh, ang ito ay kung makukuha mo to sa Agoda, aabot to ng one one. Pero since na nag-direct ako dito, nag-walk-in ako dito, nakuha ko lang to ng nine hundred eighty uh, overnight. Uh, maganda siya. Uh, sobrang komportable dito. Maganda yung shower, maganda yung C R nila, maganda yung maganda yung kama. Tsaka actually maganda talaga yung ano niya. Ibang-iba doon sa mga Sa mga Oyo na na-check-inan ko doon sa Bacolod, mahirap na nga siyang hanapin. Nakakalito pa kasi yung paikot-ikot yung daan doon sa may Bacolod. Mga kalaagan, kung kayo mga gagawin dito sa probinsya ng Iloilo, huwag niyong kalimutang pasyalan ang Jaro Cathedral. Napaka-historical ng simbahang ito. Dito bininyagan ng isa sa ating mga bayani na si Graciano Lopez Jaena at saka si Senator Grace Poe. Ang alam ko dito rin napulot bago napunta kina F P J. Noong twenty eighteen, sinadya ko talagang puntahan tong Jaro Cathedral para magsimba. At talaga namang namangha ako sa ganda ng kanilang simbahan. Okay, what's up mga kalaagan? Uh, tayo ngayon ay mag-iikot-ikot dito sa may Iloilo. Tingnan natin kung ano ang maganda ditong mapasyalan. Uh, titingnan natin dito provincial capital. Dito may S M din pala rito. Oh. Sus, lumayo pa ako. Hanap ako ng hanap ng S M kanina. Ito pala nandito lang oh. Anong S M to? S M Delgado. Naghahanap tayo ng mapagwi-withdrawhan kasi maaga tayo aalis bukas. Bibili rin tayo ng makakain ngayon kasi maggagabi na. Ayan pala yung Iloilo Provincial Capital. Ayan oh. Pupunta tayo dito sa may port. Kanina na pinuntahan ko. Wala pa kasi akong Wala akong camera kanina, wala akong GoPro kasi kabibili lang ng kabibili lang ng memory card ko. Ngayon, ah, ayun yung Capitol, oh. Maglalaroy-laroy tayo dito ngayon. Hello, doggy. Titingnan natin kung ano ang maganda rito. Actually, dito nagaling na ako dito kanina. Ah, wala lang tayong ano. Ayan, bahay panlalawigan ng Iloilo. Jaro. Parang ito yung pinakarotonda nila, oh. Ay, dapat dun pala ako sa kabila, oh. Okay, balik tayo guys. Ah, mamaya na tayo dumaan dyan. Ang daming ano, oh. Ito, P N B. Whew, ngayon ako nakaikot dito sa Iloilo. Actually, dinadaanan ko lang to dati eh. Hindi ako masyadong naikot dito banda. Ngayon, medyo mahaba yung time kasi nag-check-in ako dito at saka maaga pa naman. Marami ding mga lumang structure dito. Ayan. Mm-hmm. Dapat pala dumiretso ako dito kanina. Mali ako. Yan, kasi pwede ka ditong mag right turn. Yan. Pag nag right turn ka dito, dire-diretso ka na hanggang pier. Ayan. Yan mga kalagan, ah, ah, ito, ito na yung pinaka port area nila. Ah, yan, oh, ganda oh. Yan. Kaya gusto kong bumalik dito kasi nagagandahan ako sa ano nila. Nagagandahan ako sa view nila. Hanggang doon sa may hanggang doon sa may pier. Ay, oo, doon nga sa may pier. Yan. Ayan, oh. I love Iloilo City. Yan. Ganda sanang bumaba dyan, oh.
Yun oh, sarap dyan umupo, oh, mahangin. Ikot nga tayo. Tayo kasi ayan yung papuntang Guimaras din yung mga yan, ah. Yan. Pwede palang tumambay dyan eh. Yan. Yun. Pwede palang tumambay rito. Yan. Malalim pala ito, oh.